Ang main goal ng channel na ito ay maipalaganap ang simpleng paraan ng kaligtasan. Sa mga hindi pa alam ang paraan ng kaligtasan, maaari niyong e-search sa aking channel ang title. Gusto mo bang mapunta ng langit? Magandang araw sa ating lahat. Tayo ay muling mag-aaral ng salita ng Diyos, upang mas lalo pa nating makilala ang totoong Diyos at makapangyarihan sa lahat. Maraming nagsasabi na kilala nila ang Diyos, subalit, ang katotohanan, ay iba ang Diyos na kanilang pinaniniwalaan at sinasampalatayanan. Sinasabi nila, na kilala nila ang Diyos pero ikinakaila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Titus chapter one verse sixteen. Ipinapahayag nila na nakikilala nila ang Diyos, ngunit ikinakaila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa, palibhasa'y mga kasuklam-suklam, at mga masuwayin, at mga itinakwil sa bawat gawang mabuti. Sinasabi ng karamihan, na sinasamba nila ang Diyos sa langit, ngunit ang kanilang tingin at atensyon, ay nakatuon sa mga inukit na larawan. Kanilang pinagsisilbihan ang mga ito, kanilang pinupunasan kapag madumi at maalikabok, kanila itong nilalagyan ng mga pabango at mga palamuti sa katawan nito, sila'y nag-aalay ng mga bulaklak sa mga ito, subalit wala naman silang pang-amoy. Hindi rin makita ng mga larawang ito ang ganda ng bulaklak na inialay ng tao sa kanyang harapan. Ang mga rebulto na ito ang kanilang inaalayan ng kanilang mga biyayang natatanggap, at dahil walang kakayahang maglakad man lamang ay kanila itong pinapasan, kahit na walang puso, pandama at pandinig, na maaring makarinig ng ating mga hinaing at tinig ng ating mga panalangin, at wala man lamang kapangyarihang tuparin ang ating mga kahilingan. Marahil sinasabi ng iba sa kanilang sarili, kami ay nananalangin sa kanila, ang aming mga panata ay kanyang nakikita, ang aming mga kahilingan ay kanyang tinutupad. Subalit, kung titingnan ng Biblia, ang totoong nagbibigay at tumutupad ng ating mga kahilingan, ay ang Diyos na nasa langit na makapangyarihan, at hindi itong mga Diyos-Diyosan na kanilang pinaglilingkuran. James chapter one verse seventeen. Ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa itaas, na bumababa mula sa Ama ng mga ilaw, na walang pagbabago ni kahit anino man ng pag-iiba.
Tandaan natin, na ang Diyos ay mahabagin at napakabuti, kahit nataliwas sa kanyang kagustuhan ang ating mga ginagawa, kahit tayo ay rebelde sa kanyang harapan, hindi sumusunod sa kanyang kagustuhan, tayo pa rin ay kanyang binibiyayaan at binibigyan ng napakahabang pagkakataon sa ating buhay na magsisi sa ating mga maling nagawa sa kanyang harapan, pagkakataong saliksikin ang kanyang salita, at mas kilalanin siya, siya na totoong Diyos at buhay, may hininga at may pakiramdam, na nasasaktan kapag iba ang ating pinaglilingkuran. Ating pakatatandaan, ang Diyos ay mabuti, ngunit siya rin ay isang hukom, ibig sabihin, hindi niya tayo kukonsintihin sa ating mga maling nagawa, darating at darating ang panahon, na sisingilin niya sa ating mga kamay ang ating mga maling nagawa sa kanyang harapan. Sa panahon ng Lumang Tipan, ang pagrebelde o ang hindi pagsunod sa Diyos ay kanyang pinapatay. Katulad na lamang ni Korah, ang panganay na anak ni Izhar na anak ni Kohath sa tribo ng Levita. Si Moses at Aaron ay itinalaga ng Panginoon para pamunuan ang mga Israelita, subalit si Korah ay nagrebelde at ayaw nilang pamunuan sila ni Moses, at nagtangkang iluklok ang kanyang sarili bilang pinuno. Ang Diyos ay nagalit sa hindi pagsunod ni Korah sa kanyang taong pinili upang sila ay pamunuan, at dahil sa pagrebeldeng ito, ay buhay ang naging kapalit ng kanilang pagsuway sa kagustuhan ng Diyos. Bumukha ang lupa, at kinain sila nito, at tinupok ng apoy ang iba pang sumuway. Numbers chapter sixteen verses thirty-one to thirty-five at forty-one to forty-nine. Nangyari nga, pagkatapos na masabi niya ang lahat ng salitang ito, ang lupa na nasa ilalim nila ay nahati. At ibinukha ng lupa ang kanyang bibig at nilamon sila, at ang kanilang mga sambahayan, at ang lahat ng lalaki na kabilang kay Korah, at lahat ng kanilang ari-arian. Anupat sila at lahat ng kabilang sa kanila ay buhay na bumaba sa Sheol at sila'y pinagsarhan ng lupa, at sila'y nalipol mula sa sambayanan. Ang buong Israel na nasa palibot nila ay tumakas sa sigawan nila, sapagkat kanilang sinabi, baka pati tayo'y lamunin ng lupa. May apoy na lumabas mula sa Panginoon, at nilamon ang dalawandaan at limampung lalaki na naghandog ng insenso. Subalit kinabukasan ay nagreklamo ang buong kapulungan ng mga anak ni Israel kina Moises at Aaron, na sinasabi, pinatay ninyo ang bayan ng Panginoon. At nang magtipon ang kapulungan laban kina Moises at Aaron, sila'y tumingin sa dako ng tuldang tipanan, at nakita nilang tinakpan niyo ng ulap at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay lumitaw. At sina Moises at Aaron ay pumunta sa harapan ng tuldang tipanan. Nagsalita ang Panginoon kay Moises, na sinasabi, lumayo kayo sa gitna ng kapulungang ito, upang aking lipulin sila sa isang iglap. At sila'y nagpatira pa. At sinabi ni Moises kay Aaron, kunin mo ang iyong suuban, at lagyan mo ng apoy mula sa dambana at patungan ng insenso, at dalhin mo agad sa kapulungan, at tubusin mo sila sapagkat ang puot ay lumabas mula sa Panginoon, ang salot ay nagpapasimula na.
Kinuha iyon ni Aaron gaya ng sinabi ni Moises, at siya'y tumakbo sa gitna ng kapulungan na doon ang salot ay nagpasimula na sa gitna ng bayan at siya'y naglagay ng insenso at itinubos para sa bayan. Siya'y tumayo sa gitna ng mga patay at ng mga buhay at ang salot ay tumigil. Ang namatay sa salot ay labing apat na libo at pitong daan, bukod pa sa mga namatay dahil sa nangyari kay Korah. Sa panahon natin ngayon, ang ganitong puot ng Diyos ay hindi niya na agad ibinabagsak mula sa langit, dahil tayo ngayon ay nasa panahon na ng biyaya, subalit ang panahon ng biyaya ay malapit na ring magtapos. Ang mga propesiya sa pagbabalik ng Panginoon ay unti-unti nang nangyayari. Ang trigo at ang damo ay magkasamang nabubuhay ngayon sa mundong ito, ngunit malapit nang dumating ang anihan, at kanya nang aanihin ang mga trigo, ang mga ligtas sa kanyang kamalig, at ang mga damo ay kanya ring iipunin para itapon sa impyerno. Matthew chapter thirteen verse thirty. Hayaan ninyong magkasama silang tumubo hanggang sa anihan, at sa panahon ng pag-aani, ay sasabihin ko sa mga manggagapas, tipunin muna ninyo ang mga damo at pagbigkisan ninyo, upang sunugin, ngunit tipunin ninyo ang trigo sa aking kamalig. Sa mga hindi pa nakapanood ng aking video patungkol sa pag-aani ng Panginoon, panoorin niyo po ang aking dalawang video, ang kalendaryo ng Propesiya Part one at Part two. Umpisahan na natin ang ating main topic sa araw na ito. Bakit namatay ang Messiah sa paraang ginawa niya? Ang Isaiah fifty-three ay isa sa pinakakontrobersyal na sipi sa Judaism ay naglalaman ng ilan sa mga pinakanakamamanghang hula tungkol sa Messiah. Halimbawa, tungkol sa tagapagligtas na ito, ang Isaiah fifty-three verse five ay nagpahayag. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang, siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan, ipinataw sa kanya ang parusa para sa ating kapayapaan, at sa pamamagitan ng kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. Ito, kasama ng lahat ng iba pang hula tungkol sa Messiah, ay natupad lamang ng Messiah ng Nazareth, na tinusok sa pamamagitan ng isang kakilakilabot na anyo ng pagpatay, kilala bilang pagpako sa krus. Nakapagtataka, ang propesiya ni Isaiah ay naitala mahigit pitundaang taon bago isilang ang Messiah, at nagdulot ng pagtataka ng ilan kung bakit siya nakatakdang patayin sa ganitong paraan. Ito ba ay dahil lamang sa paraan ng pagpatay noong panahon ng Messiah? May mga naniniwala na isang bagay na kasing halaga ng kamatayan ng anak ng Diyos ay hindi lamang kailangang ibatay sa pagkahilig ng Roma sa isang brutal na paraan ng pagpatay, kundi ito ay may mas malalim pang rason. Upang masagot ang tanong na ito, kailangan nating maunawaan na sa pamamagitan ng kanyang perpektong sakripisyo, binabaligtad ng Messiah ang mga epekto ng sumpa, sa pamamagitan ng pag-ako ng ating kasalanan at ang kaparusahan para sa kasalanang iyon sa kanyang sarili. Galatians chapter three verse thirteen. Tinubos tayo ng Messiah mula sa sumpa ng kautusan, nang siya'y naging sumpa para sa atin, sapagkat nasusulat, sumpain ang bawat binibitay sa punong kahoy.
First Peter chapter two verse twenty-four. Siya mismo ang nagdala ng ating mga kasalanan sa kanyang katawan sa ibabaw ng kahoy, upang pagkamatay natin sa mga kasalanan, ay mga buhay tayo sa katwiran, na dahil sa kanyang mga sugat, ay nangagsigaling kayo. At ang bahagi nito, ay tila dinadala din ang mga pisikal na aspeto nito, dahil halos lahat ng elementong kasangkot sa pagpapako sa Messiah sa krus, ay maaaring konektado sa sumpa. Halimbawa, bakit kinailangang mamatay ang Messiah sa krus, na tinatawag ding puno sa banal na kasulatan, hindi kaya dahil ang isang puno ang kasama sa eksena ng pagkahulog ng tao sa kasalanan, ang anak ng Diyos din, ay kailangang mamatay sa isang puno, bilang pangalawang Adan, upang baligtarin ang sumpa na dulot ng pagsuway ng unang lalaki at babae. Kung gayon, kasunod din ito, na dahil sa ang ating mga kamay ang nagnakaw sa puno, ang mga kamay ng Messiah ay kailangan ding betasin, at ang kanyang mga paa, ay tinusok upang matupad ang propesiya sa Genesis chapter three verse fifteen, na ang sakong ng tagapagligtas ay hahampasin, ngunit ang ulo ng serpyente ay madudurog. Genesis chapter three verse fifteen. At papag-aalitin ko ikaw at ang babae, at ang iyong binhi at ang kanyang binhi, ito ang dudurog ng iyong ulo, at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong. At ang nabutas na tagiliran ng Messiah, ay maaaring nagbabayad sala, para sa kasalanan ni Eva, ang isa na kinuha sa tagiliran ni Adan, na siyang umakay kay Adan sa tukso. Gayun din, ang lubos na makabuluhan, ay ang korona ng mga tinik. Sa pamamagitan ng pagsusuot ng mga tinik, ang Messiah ay literal na nagdadala ng pisikal na tanda ng sumpa. Ngunit hindi ito ang unang pagkakataon, na nagpakita siya na may mga tinik. Nang unang ihayag ng Panginoon ang kanyang sarili kay Moises sa desyerto ng Midian, ay dumating siya sa isang nagniningas na palumpong, o sena sa Hebreo, ay naisalin bilang thorn bush o burning thorn bush. Maliwanag, na kinikilala o alam ng Diyos ang ating sakit, ang ating kalagayan, at may plano ng pagpapalaya. Noong panahong iyon, isinugo ng Diyos si Moises na may hawak na tungkod, upang maghatid ng mga himala. Ngunit nangako rin ang Diyos, na may babangon pang magliligtas na mas dakila pa kaysa kay Moises. Acts chapter three verse twenty-two. Tunay na sinabi ni Moises, ang Panginoong Diyos ay magtitindig sa inyo ng isang propetang gaya ko mula sa gitna ng inyong mga kapatid. Siya ang inyong pakinggan sa lahat ng mga bagay na sa inyo'y sasalitain niya. Ang pamalo na mapanuksong inilagay ng mga sundalong Romano sa kamay ng Messiah sa panahon ng kanyang paghagupit, ay maaaring isang pisikal na tanda, na nagpapakilala sa kanya bilang ang mas dakilang tagapagligtas ang tagapagligtas ng sangkatauhan. Kung bago ka lang sa aking channel, at gusto mo ang ganitong mga topic, ay pindutin muna kaagad ang subscribe button sa baba, para ma-notify kayo kapag may bago akong mga uploads. Muli, ito ang MAHAPHIR T V na nagsasabi, tayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at hindi sa ating mga gawa.